Yan, ah, magandang hapon mga guys, mga kasuki. Ngayon na uh, nandito ako sa plaza daw ito kung tawagin ng uh, Sorsogon, Sorsogon City. Ayan. So ngayon na uh, uh, walking walking muna ako, no? Ayan, may ilog pala dito pero puno, ah, makuha ng ilog. Konektado yata sa dagat ito. Ayan mga guys. So ang gagawin namin is maglalakad-lakad. Ayan. So ibabalik rin ko yung screen natin ha. Yan guys, uh, nandito pa rin kami. Uh, bumili muna kami ng tsinelas, no? At uh, walang baong tsinelas tong aking daboy. Ayan. Ayan, oh. Shout out dito sa may-ari dito. Ayan. Ang ganda, fifty lang. Oh. Matang klaseng tsinelas. Oh, hawakan mo na to. So yun na, uh, doon pa, papunta pa ron. Saan ba kami? Kaliwa o kanan? <laughs> Yan ha?
Naiiyak.
Naihi ka, bakit hindi ka nagsabi doon sa ano? Sa Jollibee mayroon yan. Yan, ano ba yan? Naiihi daw siya. So yun guys, ano, uh, nandito pa rin ako sa, ayan, ayan. Oh, shout out sa kanila.
Cagampang yan, sir?
Hmm. Naubusan lang ako sticker eh. Sana ko baka naubusan eh. Kaya tingnan mo na yan. Pag na-type mo ng tama yan, lalabas ka agad yan. Ayan mga guys, ano, meron tayong nakita na ano, na tinatanong yung vlog natin. Ayan. So, kung ano makikita natin dito sa syudad. Ayan, merong McDo. Ayan. Oo. Ito yung simbahan. Ayan, may kita ko yung hinahanap ko. Ayan, Jubilee. Ayan mga guys. So ngayon, ano, ah, iniikot ko kayo dito sa ah, proper ng Sorsogon City. Ayan. Ay, naka, punta na kami dito ni Papatan mo.
Dito?
Oo.
Asan ba sila?
So yun, ah, tatawid tayo, no? Tara, tara. Ayan mga guys.
At uh, misadya tayo dito. Ayan. Alam na yan. So yun guys, ano, nandito pa rin kami sa proper ng ano, Sorsogon, Sorsogon City sa plaza. So ito pala yung ano nila, simbahan. No, ito uh, Sarge. Ayan. Ito ang kanilang simbahan. Ayan mga guys. Ayan mga kasuki. Makadalaw tayo sa simbahan ng uh, Sorsogon. Naalala ko dito mga guys, mga kasuki. Dito yung uh, tiyuhin ni ni bossing ko nung uh, binasbasan na ililibing siya. So dito yun. Yan mga kasuki. So ito yun siya. Saint Peter, uh, Peter and Paul Cathedral, Paris. Oops, muntik na tayo. Ayan mga guys. So ito ang kanilang uh, yan, ito ang kanilang katedral. Hindi natin alam kung ano yung itinatayo na yan, ano. Yan. Ito pala, meron palang daan dito. So balik tayo dito sa labas.
Ano ba yung South Star?
South Star Drug Drugstore yan. Yan mga guys, ano, uh, galing na kami doon. Papunta kami dito para ikot-ikot. At kayo'y aking ipapasyal. Ah, igagala pala, igagala dito sa anong street ito? Ayon.
Almond Hotel.
Ha?
Wala, nabasa ko.
Ayan. Masarap ang hangin.
Hotel.
Yan mga guys, oh.
Bulkan yata yun.
Ayan mga guys, ah. Marami din palang mga kuwan dito. Mga ganito, parang uh, kuwan di siya mga guys. Divisoria. Ah, ito pala guys yung ano, ah, Maharlika Highway, yan.
Harley ka.
Oo. Galing doon paikot, yan. Yan. Naalala ko dito kami nagtingin-tingin ng mga ano, ng mga pang ano, pang pasalubong. So yun doon, ah, titingnan natin kung ano pa ang nasa dako doon. Ayan, oh, na medyo matarik ang araw. Ayan. Dito tayo ngayon sa Burgos Street. Charlie. Ayan mga guys. Ayan oh. Makikita ninyo ang ayan, Land Bank Sorsogon. Ayan.
Bundok.
Oh. Yung dako pa roon, kung didiretso kami, malamang bundok na pupuntahan natin, mga guys. Ayan.
Ay no.
Yun oh. Sayang talaga, hindi ako nakapagpagawa ng sticker. Sana
Nung ano?
sticker. Ayun. The beauty of Sorsogon.
Okay, ito yung
Ano to?
yan, plaza. Dito guys, ah, matawid tayo dito. Ang kanilang plaza. Kung tingnan mo yung nilalakaran mo. Napakan mo na yung sapatos ko. Tingnan mo, tingin, tingin. Ayan. So yun mga guys. Ah, dito na tayo. Yan. So ngayon ang hinahanap natin ngayon ay ang ah, basta yun ang hinahanap namin. Yun guys, ang kanilang ano. Okay. Ito pala ang kanilang uh, Government of Sorsogon. Yan. Yan mga guys, oh. Ito ang kanilang uh, yan.
Bakit may mga kanon?
Yan mga guys, ito ang kanilang parang uh, Capitol. Ayan, Kusog Sorsogon. Ah, pinaka-plaza.
Yan guys, ano. Ah, napapansin ko dito kung anong mayroon sa syudad. Bagay, ito syudad din ito eh. Ibig sabihin sa Metro Manila, yung nadaanan nating unang na video natin ay may mga pulubi-pulubi rin sa mga gilid-gilid, sa mga gilid-gilid. Ayun, no? Kung anong mayroon doon sa Maynila, halos pareho lang din dito sa probinsya, no? Sa syudad na sa uh, syudad ng probinsya. So, ganun talaga, no? Maraming vendors, pero at least dito kahit papaano hindi nakakalat basta-basta, parang medyo organized. Yan.
Wala, sinarado.
Oh. So, ayun, uh, nandito pa rin kami. Ah, ikot-ikot hanggang mahilo. <laughs> Ganun, ano. Ngayon, pag ganun tayo, papunta ron. Hindi na tayo papunta doon. Ah. Dapat doon tayo sa may ano tumawid. Ah, doon na lang. Sumunod tayo. Ayun, oh, kagaya ng aking hanap buhay. Shout out. Kailangan dito, siguro sumunod ka sa patakaran. Ang tatawiran mo ay ang pedestrian lane, doon ka lang. Huwag basta-basta. Kasi hindi natin alam ang regulasyon ng bawat mga syudad. Kapag ka doon ka tumawid sa hindi tamang tawiran, eh matikitan tayo. Saan ba yung sila mama nagpunta kanina? Di ba doon? Hmm. Ayun. Wakdo. Yan. Mayroon kaming hinahanap na hindi namin mahanap. Malamang yung hinahanap natin na hindi natin makita, mapunta sa pandesal eh. <laughs> Ah, ito pala, dito pala yung palengke nila mga guys. Yon. Hindi pa.
Ayun. Ang kanilang palengke. Yon. Dito yung palengke nila parang Divisoria din mga guys. Oh, oh yan.
Tatanong pa ako.
Ano?
Tatanong pa ako.
O di dahan-dahan lang tayo magka. Gusto mo palitan mo yan, magtsinelas ka. Relax ka lang. Yan mga guys. Mga kasuki. Ito ang kanilang public market. Alam ko banda ron sa kabila, sa looban eh mga isda yon at saka karnihan. Ayan, yun, yun ang kanilang mga isda at karnihan.
Saan to?
Palabas.
Wala ba saan ba yun?
Yan. Dumaan tayo dito kanina sa may ilog. Ayun mga guys.
Saan?
Oo nga. Balik tayo doon. Ayan. Ito muna tayo. Ikot tayo pag gano'n.
Ay, si...
Ayan. Maraming Jabili.
So yun doon, hindi natin na alam kung saan papunta yon. Iikot na tayo dito.